Guys, kain tayo. Kain tayo ng kaya, alimango. Yan guys, alimango. Babae, ang taba. Sarap. Pampabata. Tapos may ano pa tayo, sugpo kaya. Pampabata to guys. <laughs> Ayan, di ba na? Oh, 61 years old na ako. <laughs> Pampabata. <laughs> Mukbang. Mukbang alimasag. Alimango. So yun guys, maraming maraming salamat. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, eh, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated sa ating mga video ina-upload. Ayan guys, magmumukbang ako ng alimasag. Marami yan. Meron pa tayong niluluto. <laughs> Masarap. Masarap sana to kaso <laughs> hindi ako pwedeng kumain ng marami at bawal na po talaga sa akin to. So try lang natin. Pero maraming salamat. Sana maging ano naman yung wag naman tayong <laughs> pabatain. <laughs> Yan, alimango, alimasag. <laughs> Alimango, hipon na. Grabe, no? Pampabata nga. <laughs> Tama na. Okay na. Taba to guys. Taba oh. Baka mabuwal tayo. <laughs> Sarap. Taba guys. Ayun. Tama na guys. Baka mapano tayo. Pasensya na kayo. Bawal sa akin to pero kumain ako. Binenta sa akin kasi ang mga naglalako. 500 yan pero marami guys. Bagong huli. Kaya lang pinana. At ito nga pala.
Kapag ang alimango, pinana mo, siyempre mga sugat, may butas. So, kailangan nun, iluto mo kaagad para hindi siya maging payat. Kasi papayat siya, mawawalan siya ng laman kasi nga pinasok siya ng tubig. So, ganun guys, dati hanap buhay ko to alimango. Nung bata pa ako, 9 years old ako, ito hanap buhay namin. Kasi may palisdaan kami noon. Kaya alam ko yung technique dito. Ito ang buhay nito, maabot ng 2 linggo. Babasa-basahin mo lang siya. Tapos, ano mo siya sa mga dahon ng mga miyapi o hindi man bakhawan yan. Ilalagay mo dun sa ibabaw. Tapos, tuwing umaga, babasahin mo lang sila ng dagat. Hindi yan magbabago. Buhay ay buhay lagi. Sarap guys. Pampabata. Dati, nahuli namin ito, isang kilo. Bicol. Bago ka pa lamang sa aking channel guys, pa-subscribe naman, patulong, pa-help, thank you. And God bless, saan ka man sulok ng daigdig. Maraming salamat sa inyo. Ayoko na guys. Baka mapano ako. Mga isa na ako, yan. Thank you, thank you. Hanggang dito na lamang ang ating video ito. At baka kapag naparami ang kain ko, eh masama sa akin yan. So maraming salamat guys. Bye-bye. At shout out nga pala kay Ma'am Ednas. Shout out kay Ate Sol. Shout out Ma'am Lynn PH. Erlyn. Maraming maraming salamat. Natel G, thank you. Ma'am Ednas Vlog, thank you. Gorilla, thank you very much. Gorilla Korean Musical Church, thank you, thank you sa iyong suporta at hindi ka still support talaga ikaw. Alam, I know you, I know you. Thank you, thank you. Ma'am Lynn, Natel J, yan. Ate Elisa Mabinli, sana mapanood mo ako. Maraming maraming salamat, Ate Elisa. Trinay ko lang kumain ito ha. Hindi talaga ito dapat kainin ko. Bawal sa akin yan. Trinay ko lang. So yan, mga ulam ng mga anak ko.
Maraming maraming salamat sa inyo, guys. Sa mga sumusuporta. Kabutoy Orig, maraming maraming salamat. Irene Cirillo, maraming maraming salamat. Lola Motis, Lola Indang, thank you very much. Maraming maraming salamat sa inyo. Noli Ramos, maraming maraming salamat. Lebra Gala, Lebra the Wanderer, thank you. Thank you very much. Kitchen, Live Kitchen, thank you very much. Si ano yan eh, si Lebra, tsaka si ano, Musi Musi. Yan. Maraming maraming salamat. Thank you, guys. Hindi ko na nabanggit. Alam na ng Panginoon, bahala na po kayo. Maraming maraming salamat and God bless you. Thank you. Bye-bye.